Grabe, sobrang lakas ng hangin dito kahapon at saka ulan. Meron akong natumbang tanim. Tingnan natin kung ano yung akin natumba. Ayun, nandun. Buti na lang itong mga rubber plants natin. Nako, makunat ang ano nila, ang stem. Oh. Dito, pakita ko sa inyo yung natumbang tanim. Ito tayo. Ito, nakakatuwa yung ating buko, oh. Ito, medyo mabilis lumaki tong buko na to, eh. Yung isang buko dun sa kabilang side, linipat namin ni Daddy June. Ay, ito pala. Ito yung mga bagong tanim ni Daddy June. Ito mga bougainvillea to. Ano lang to, mga cuttings na <laughs> binigay sa amin ng ate ko. So, tinusok lang namin sa lupa. Tingnan natin. Hopefully, mapatubo natin tong mga to. Hindi na namin naputol tong mga sanga-sangang dry na yan. Sin- sinuksok na lang ni Daddy June diretso sa lupa. So, kung makikita nyo, puro mga tuyo na yung mga dahon nila. So, makikita natin yan kung tutubo. May mga makikita tayong mga bagong dahon na susulpot dito sa mga sanga-sanga na yan. Yan. Si Daddy June naman, magaling magtanim yan. Nakakabuhay siya ng mga tanim niya, guys. So, tingnan natin. Tingnan natin yan. Mga tinusok-tusok lang ni Daddy June ng mga gumamela na yan dyan. Ayan ang ating malunggay. Malunggay. Pero medyo payat ang mga dahon nito eh. Ayan oh. Pero pwede na rin pag magtitinola. Pwede na rin gamitin yan. Pansahog sa tinola. Ito yung ating lemongrass. Mga atis, mangga. Ito oh, ayan ang natumba. Yung mas malaking puno, mas mataas na malunggay natin oh. Ayan. Ayan ang natumba sa sobrang lakas ng hangin kahapon. Tsaka ulan, nakakatakot. <laughs> Ayan, natumba siya. So, hindi pa namin naaasikaso ni Daddy June yan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Mga may kailangan dyan ng pangtinola. Ayan, libre malunggay. So, ang gagawin na lang natin, puputol-putulin namin yan ni Daddy June. Tapos, itatanim natin yan ulit, oh. Yan.
Ayan ang natumba natin, nating malunggay. Actually, kahit dun sa kuya ko, natumba yung malunggay nila sa sobrang lakas ng hangin. Buti hindi masyadong nagtagal yung lakas ng hangin at saka ulan kahapon. Yan. So, itong mga gumamela natin, sana tumubo. Yung buko, oh. Ayan, laki na, oh. Taas na ng buko. Maganda yung ano niya eh. Maganda yung tubo niya dito. Hopefully, yung linipat natin dun sa kabilang dulo, lumaki rin kagaya nito. Ayan. Yun ang natumbang puno natin, malunggay. Ang sarap dito sa hapon, malamig. Maganda ang ano, maganda ang presko, presko na. Ayan o ang ating rubber plant. Ito yung ating minarkot. Wala pa siyang ugat. Nung March twenty-one natin to minarkot. So March thirty ngayon, nine days. nine days ago. Wala pa tayong nakikitang ugat dyan. Update, update na lang. Galing, oh. Ayan, oh, may mga branch pa siya, oh. Nakakatuwa naman tong rubber plant na to talaga. Ayan. Tapos nung isang araw, nagripat ako ng mga halaman. Ayan, ito, rinipat natin to, oh. Ang aking nag-iisang bougainvillea. Ang ganda, oh. Ito nyo yan, oh. Ang ganda. Tapos, linipat ko dito sa labas. Itong ating desert rose. Malapit nang bumuka ang kanyang bulaklak. Ayun pa ang isa. Ayan. At itong mga to, rinipat din namin ni Daddy June. Yan. Pauugatin muna natin yan ng marami. Tapos, pag nahanapan natin siya ng, sila ng pwesto na pagtatamnan straight to the ground, eh, lilipat siguro natin yan ulit. Maganda to eh, pag ano, malaki. Tulad nung nandun sa Cavite. Ayan.
So, ayan, pakonti-konti, naayos natin ang ating mga tanim. Dito, ito din, itong side na yan, inayos natin ang mga pwesto ng mga halaman. Nagbawas ako dito, yun, yung mga pinakita ko kanina dito yan galing eh. Tapos, para mas malinis tignan, nakahilera na sila ngayon. Ito, ayan o, nasunog yung dahon kasi ayaw ng, ng philodendron lemon lime yung sobrang naiinitan. Unfortunately, oh, wala akong mapaglagyan na shaded. Na naiinitan kasi to pagdating ng tanghali at hapon. Kaya nasunog yung kanyang dahon, no? Ayan, hinilera muna natin dito yung mga plants natin para mas malinis silang tignan. So, yan lang muna ang update dito sa ating bakuran. So, till my next video. Thank you everyone. Bye-bye.